Hi people! Good morning, good evening sa ating lahat. Nakakita na ba kayo ng ano, kawayan na itim? Dito muna tayo ha. Tabi po. Tabi po. Tabi po. Aray, putik. Ito people oh. Tingnan mo, halo siya. Putik nga lang daan. Putik ang daan niya people. Tingnan nyo ang kawayan. Di ba may sa tabi niya green. Tapos sa ano niya itim. Oh, yan oh. No? Tapos green. Yan. Yan yung kawayang tapul. Ano? Meron din green oh. Pero ang magtaka ka no. Ito, green din to. Ah, itim din to. I-ano natin na. Tingnan ko dito kung makakadaan tayo kasi marami dito. Ano eh, kawayan na. Ay, kay putik. Putik ha. Pero ano, sige lang. Lusutin natin to. Alang-alang sa atin, sa ating mga people na makita ninyo yung aha. Di tayo makadaan people. Pero gawa tayo paraan. Madaanan natin yan. Puntahan natin yung tapul na kawayan or itim na kawayan people. Nakikita ninyo yan people. Ang kawayan na itim. Tabi po, daan lang. Makiki-vlogs lang. Yan. Pero nagiging green sila ha. Ito. Green sila una pero katagal nagiging itim. Kita nyo yan? Ito tayo. Anong meron sa lugar na to?
No? Parang ang sarap puntahan doon sa unahan. Pero wag na kay busy pa ako. Papakita ko lang sa inyo yung kawayan na tapul o itim. Yan oh. Yan. Itim ito ka people. Lalo na dito sa loob oh. Hello po. Nakiki-vlogs lang kaibigan. Yan. Tingnan niyo to, i-zoom ko to ha. Yan ay itim. Tapul. Yan, pero mayroon siyang green oh. Tingnan mo. Oh. Ito green. Green, tapos ito itim. Tapul. Oh, hindi na sila pareho. Mapapansin mo naman yung combination niya. So, ibig pala sabihin nito people, ay. Una, magi-green siya. No? Yan oh, kaso maganda sana to kung libon, no? Halo-halo yung mga naririnig ko ngayon. Yung mga ano to? Ano to? Tingnan mo to. Itim yan. Yan oh, salamin ha. Yan oh. Itim yan. Kunin natin. Ah, yun, binigay. Binigyan tayo. Binigyan ako ng tapul. Isa, hirap kaya tanggalin to. May time na kahit magputol ka ng sanga nito, hindi ka bibigyan eh. Aha, ano to? Ano yan? Merong ano eh. No? Ito green. Yan ah, people oh. So sa inyong mga pagkakakilanlan sa puno na to, kawayan na itim. Itim talaga siya people oh. Itim yan oh. So siguro sa lahat-lahat wala akong nakita people na nagbablogs ng kawayan na itim. Yan, mapapansin nyo, linaw po yan oh. Itim ang kawayan. Ano? Ay, kumuha lang ako ng konti, maliit. Kasi wala akong dalang lagari. Tsaka paitimin muna natin yan. Alam ko naman kung saan makukuha. Sa inyo mga people, sa inyong may kaalaman sa karunungang lihim. Ano ang pagkakaalam mo at ano ang taglay nito? No? Yan oh. Lahat. Lahat. Ano yun? Pero dahon niya, kawayan talaga yan people oh. Kawayan talaga yan. Or malamang nasabihin nating bagakay ito. No, kawayan. Marami, andun pa oh, sa isang puno na to. Isu-zoom ko ha, people. Isu-zoom natin. Kasi yung ano natin yan. Ano din po yan. Tapul din na kawayan yan mga people. Yan oh. Oh, kita nyo. Ang iba niyan ay ano din yan. Tapul din yan mga peeps.
Yan. Mga tapul din yan, tapul, kumbaga itim na kawayan. Pwede rin nating puntahan din natin ha. Dito kasi people, nakikita ko dito yung dati ko na itong nakuhaan, napuntahan. Napuntahan ko na rin to people noon eh. Napuntahan ko na rin to. Pero ito, parang hindi na gaano siya nagpakita ng itim. No? Ay, itim pa rin. Itim pa rin to people. Yan oh. Itim pa rin oh. Tabi po, yan. Pero yung mga bagong mga ano niya, green. Ito mga green. Pero ito, ano na, ito oh, itim na. Ito, itim na. Nag-aano na. Nagbabago na ang kulay. Alam mo dati ito people, ang mga maliliit niya ng tangkay ito. May maliit na tangkay oh. Kunin din natin to. Ito, itim. Ito oh. Ito. Yun nga lang, paswertehin tayo nito pagka binigay. Yan. Binigyan din tayo uli ng kawayan na tapol na maliit. Yan, marami oh. Nag-itiman na rin ang iba. Ito oh. Itim, tapol yan. Tapos ito, ang green oh. Mapapansin mo naman yung green at saka ang kakaiba niyan. Kaya, yan, marami, marami people dito. Kakaiba. Okay, maraming salamat mga kaibigan hindi nakikita. Nag-vlogs lang po ako. Uwi na rin po ako mga kapatid. Yan oh, ang dami. Tapol talaga siya mga pips. Ayan, tapol. Itim na kawayan. Ha? Ito rin oh, itim na kawayan. Sarap din to kunin oh. Ay, pagkaloob sa atin to. Matigas people. <clears throat> Ayaw pagkaloob. Uwi na tayo. Salamat, salamat dito. Kahit konti, nakakuha ako ngayon ng konting sanga niya na tapol. Baga itim. Sa inyo mga people na may kaalaman sa karunungang lihim, kayo na po ang humusga at kayo na rin po ang nakakaalam kung para saan gamit yan mga kapatid. Di na yata ako makauwi. No, pero para sa akin ito, napakalakas na protection itong tapol na kawayan o itim na kawayan. La, putik na. Ha? Okay lang. Putik na eh, putik. Itim na kawayan.
Wala na siya, people. Ang itim. Ang itim na kawayan ay mabisa sa malakasang proteksyon, people. No? Yan ang pinaka ano, malakasang proteksyon po yan. So, maraming salamat, people. Naway nakakatulong sa inyo. Nakita nyo rin, tagpuan nyo rin ang tapul na kawayan. Bye!